Ka-Curious, lahat po tayo ay naghahanda para sa 2025. Ngunit may isang tao na may kakaibang pananaw tungkol sa kung ano ang naghihintay sa atin. Siya daw ay si Jay Custora, isang sikat na Pinoy psychic na kilala sa kanyang third eye. Ayon nga kay Jay Custora, ang taon ng 2025 ay magdudulot ng matitinding kalamidad at krisis sa mundo. Ngunit dapat bang paniwalaan o katakutan ang mga ganitong hula? Ano bang sinasabi ng Biblia ukol dito? Ang pinakahuling katotohanan sa hula ay siguradong gugulat po sa inyo. Pero bago pang lahat, huwag pong kalimutan na i-like ang video na ito at dahil malaking tulong po ito sa atin bilang content creator. Isa sa mga pinaka nakakatakot na prediksyon ni Jay Custora ay ang paglitaw ng isang bagong sakit sa mata. Hindi ito tulad po ng simpleng sore eyes na karaniwang nararanasan natin. Ayon daw kay Jay, ang sakit na ito ay nakakahawa at maaaring kumalat ng mabilis. Kung hindi tayo mag-iingat, may posibilidad pa raw na magdulot ito ng permanenteng pagkabulag. Isipin niyo po ito, isang sakit na maaaring magdulot ng pandemya sa mata. Hindi lang po ito magiging malaking hamon para sa sektor ng kalusugan, kundi pati na rin po, no, sa buong mundo. Kaya't ang malaking tanong po dito, handa ka na bang harapin ito? Natatandaan niyo po ba ang mga malalaking sunog sa California? Ayon nga po kay Jay, may posibilidad na mangyari ito sa ating bansa, lalo na habang patuloy ang epekto ng climate change. Dahil po sa tumataas ang temperatura, maaari tayong makaranas ng matitinding init na magdudulot ng mga sunog, pati na rin po ang pagbagsak ng mga pananim. Hindi lang po ito magdudulot ng pinsala sa kalikasan, kundi magiging isang malaking hamon sa ating komunidad. Kaya ang mensahe daw ng kanyang hulang ito ay napakahalaga na magtipid tayo ng tubig, magtanim ng mga puno at sumuporta sa mga proyektong magsusustento sa ating mga watershed at pinagkukunan ng tubig. Now, hindi lang po mga kalamidad ang hinaharap natin. Isa pang nakakapanik na prediksyon ni Jay ay ang massive unemployment na dulot ng mabilis na pag-unlad ng teknolohiya at automation. Maraming trabaho tulad po ng data entry clerks, customer service agents, at mga administrative roles ay maaaring mapalitan ng mga makinarya at AI-driven system sa mga susunod na taon. So malaking pagbabago ito, no, sa ekonomiya at kaya't mahalaga, no, ang paghahanda dito. So ayon sa kanya, magsimula na daw sa pag-aaral ng bagong kasanayan. Kung hindi tayo daw mag-evolve, baka tayo na ang mawala ng oportunidad. Now, isa pang nakakabahalang prediksyon ni Jay Custora ay ang paglabas ng mga salot na dulot ng mga itim na salagubang. Ayon sa kanyang vision, Ang mga insektong ito ay hindi lang isang simpleng salot, kundi may mga virus o bakterya na maaaring magdulot ng sakit sa mga tao. Ito daw ay isang paalala na patuloy na maghanda sa mga hindi inaasahang pagbabago sa kalikasan. Dahil nga ang mga salot daw ay laging may panganib na dumadating. Isa sa mga pinakamalaking isyu na inaasahan ni Jay Custora ay ang posibleng tensyon sa pagitan ng China at Estados Unidos. Ang mga alitan tungkol sa teritoryo at teknolohiya tulad ng isyu sa South China Sea ay maaaring magdulot po ng mga kaguluhan na makakaapekto sa ekonomiya ng mga bansa sa rehiyon, kabilang na pong Pilipinas. So maaari daw itong magdulot ng takot at kawalan ng katiyakan sa mga pandaigdigang merkado at posible pa daw na magpakaapekto sa mga supply chain. Kaya sa kabila daw ng mga bantang ito, kailangan nating magtulungan at magkaisa bilang isang bansa upang mapanatili ang ating seguridad at katatagan sa rehiyon. Ayon nga kay Jay Custora, ang Pilipinas ay makakaranas ng matitinding kakulangan sa tubig sa mga darating na taon. Kasama na po dito ang lugar tulad ng Cebu na sa kasalukuyan ay nakakaranas na ng water crisis. Kung magpapatuloy daw ang tagtuyot, marami pong mga komunidad ang malalagay sa panganib at magiging hamon din ito sa mga agrikultura at industriya. So ayon po sa kanya, dapat daw tayong magsimula ng mga hakbang upang magtipid na sa tubig, mag-ipon ng ulan, at magtanim ng mga puno na tutulong sa pangangalaga ng ating mga watershed at pinagkukunan ng tubig. Sunod pa sa kanyang prediksyon, ayon kay Jay Custora, ang global temperature ay patuloy po na tataas. Kaya't makakaranas tayo ng mas matitinding heat waves, pagbaha at malakas na bagyo. Habang ang mga kalamidad ay magiging mas mahirap daw i-predict, magiging mas matindi ang kanilang epekto. Kaya sinasabi niya na kailangan ng bawat komunidad na maghanda at magpatupad ng mga hakbang upang maiwasan ang mga epekto ng climate change. So kailangan daw natin na ng mas maraming puno, ng mga renewable energy at mga hakbang upang mapabuti ang ating mga sistema ng kalusugan at kalikasan. Sunod pa sa kanyang prediksyon daw ay hindi rin ligtas ang sektor ng pagkain dahil ayon sa kanya, ang Pilipinas ay makakaranas ng kakulangan sa produksyon ng mga pangunahing pagkain tulad ng palay dahil sa mga natural na kalamidad at tagtuyot. So ang ganitong sitwasyon daw ay maaaring magdulot ng malawakang gutom sa mga tao kaya't napakahalaga ng pagsuporta sa lokal na agrikultura. So ayon sa kanya, magtanim tayo ng sariling pagkain at magbigay ng suporta sa mga magsasaka upang matiyak na patuloy ang supply ng pagkain sa bansa. So iyan po no ang mga hula ni Jay Custora para sa 2025. Nakakatakot, di ba? Pero bago po tayo mawala ng pag-asa, huwag pong kalimutan na ang lahat ng ito ay prediksyon lamang.
At ano bang pananaw, no, ng Biblia ukol dito? So ito nga po, ka-curious, balikan po natin, no, ang hula ni Jay Custora, ngunit tingnan po natin ito mula sa isang mas malalim na pananaw, ang pananaw po ng simbahan at ng Biblia. Ano bang sinasabi ng ating pananampalataya sa mga ganitong prediksyon? Tingnan po natin ito sa pamamagitan ng mga turo ng Biblia at ng simbahan. Sa turo po ng simbahan at ayon din po sa aral ng Biblia, hindi po ito tinatanggap, no? Ang mga hula na ito, mga prediksyon na ito ng mga manghuhula, lalong-lalo na po ang mga nagpapahayag ng mga detalye tungkol sa hinaharap. Ang mga hula at prediksyon po ay mga tao tulad ng kay Jay Custora o ng sinuman na nag-aangkin ng kapangyarihan upang makita ang hinaharap ay salungat po sa turo ng Diyos at hindi dapat paniwalaan o sundin. Ayon nga sa Biblia, walang sinuman ang may kakayahan na malaman ang hinaharap maliban sa Diyos. Tinutukoy nga ng Biblia na ang mga manghuhula at ang kanilang mga pahayag ay nagdadala ng maling pananaw at maaaring magdulot po ng takot at pangamba na siyang ipinagbawal po ng Diyos. Marami po sa bahagi ng Biblia na malinaw po na itinuturo na tanging ang Diyos lamang ang may ganap na kaalaman sa hinaharap. So ayon nga po sa aklat ng Deuteronomy 18 verse 10 to 12, ipinagbabawal ang mga gawain ng manghuhula at sinuman na may kaugnayan sa mga okultismo o mga espiritual na kasanayan na malayo sa Diyos. Sinasabi sa verse na ito, huwag magkakaroon sa inyong ng sinumang magtangkang magtanong sa mga espiritu ng mga patay o gumamit ng mga hula, ni makisangkot sa mga mang-uusig, ni magtangkang magtadhana ng mga pangyayari, sapagkat ang lahat ng ito ay kasuklam-suklam sa Panginoon. At dahil sa mga kasuklam-suklam na ito, ipinapalayas sila ng Panginoon mong Diyos sa iyong harapan. So ito nga po, ka-curious, ipinapakita ng mga talata na ito na ang manghuhula or ang mga manghuhula tulad po ng mga nagpapahayag ng mga prediksyon tungkol sa hinaharap, ako po ay itinuturing na kasuklam-suklam sa Diyos. So ang pagtangkilik din po sa mga manghuhula ay nagpapakita din po ng kawalan ng tiwala sa plano ng Diyos para sa ating buhay at sa kanyang kaharian. Ang Diyos lamang po, no, ang may kapangyarihan na magbigay ng kaalaman tungkol sa hinaharap at hindi po ito dapat ilagay sa mga kamay ng tao o ng anumang espiritu na malayo po sa Kanya. Ang mga hula po at prediksyon na inilalabas ng mga manghuhula ay hindi lamang po mali, kundi kadalasang nagdudulot talaga ng takot at pagkabahala sa mga tao. Ayon nga po sa turo ng simbahan, ang takot na dulot po ng ganitong hula ay nakakaepekto po sa ating tiwala sa Diyos. Ang Biblia po ay nagtuturo na hindi natin dapat katakutan ang hinaharap, sapagkat ang Diyos po ay palaging kasama natin at siya pong magbibigay ng gabay sa atin.
Malinaw po yan ang sinasabi, no? Isaiah 41 verse 10. Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang maglumaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan kita, tutulungan kita gamit ang aking matuwid na kanang kamay. So ito po ay isang paalala na ang Diyos po ay hindi kailanman mag-iiwan o magpapabaya sa atin. At sa kabila po ng mga kalamidad at pagsubok, hindi po tayo dapat matakot dahil ang Diyos po ay magbibigay ng lakas sa atin upang malampasan, no, ang lahat ng mga pagsubok. Sa mga turo nga po ng simbahan at ayon din po sa gabay ng mga exorcist, ang konsepto po ng third eye, kagaya po ng sinasabi na itong manghuhula na itong si Jay ay may third eye or kilala, no, sa kanyang third eye. Ang third eye po ayon sa mga exorcist ay ang pagbubukas po ng mga espiritual na pandama upang makita ng mga nakatagong kaalaman, no, ay isang napakadelikado at masamang gawain. Ang mga tao pong nagbubukas ng kanilang third eye ay tinutukoy bilang mga manghuhula at ayon sa mga exorcist, ang third eye ay isang pintuan ng dyablo. So, ang pagpapakita po ng mga maling pananaw at pangarap ay nagmumula sa mga espiritu ng kadiliman na naglalayon pong iligaw ang tao mula sa tunay na pananampalataya at pag-asa sa Diyos. So, ang pagpapagamit po sa mga ganitong kasanayan ay nagpapakita po ng pagtanggap sa mga hindi makatarungan at mali. Ayon nga po sa mga exorcist, ang mga kasanayang ito ay nagsisilbing isang paraan ng dyablo upang maligaw ang tao at magdala ng kalituhan sa kanilang isipan. Well, bagamat ang mga manghuhula po ay maaaring magbigay ng ilang itsura, na mukha, ng tamang impormasyon, well, ang kanila pong kapangyarihan ay hindi po mula sa Diyos, kundi mula sa masamang espiritu. So kapag hindi ito galing sa Diyos, marapat lamang na hindi dapat ito paniwalaan. So sa simbahan nga po, no, napakalinaw na nagtuturo ito na ang gawain tulad po ng panghuhula, pagbubukas po ng third eye, at pakikisalamuha sa mga okultismo ay dapat talagang iwasan. Dahil ang mga manghuhula po at ang mga taong nagpapakita po ng mga maling kaalaman ay itinuturing na may malaswang layunin na kung saan magdudulot lamang po ng kalituhan, no, at magligaw sa mga tao mula sa tamang landas. Maliwanag po yan ang sinasabi rin ni San Pablo. Galatia chapter 5 verse 19 to 21, itinuturo po sa atin na mga gawain ng laman, kabilang na po ang panghuhula, ay hindi po angkop sa buhay ng mga Kristiyano. So ayon po sa verse na ito, ang mga gawa ng laman ay hayag na siyang mga ito: pangangalunya, karumihan, kasamaan, pagsamba sa mga idolo, mga panggagamot, mga alitan, mga hidwaan, mga pagkainggit, mga galit, mga pagtatalo, mga alingawngaw, mga pagnanasa, mga pagpatay, mga inuman, mga magulong kasayahan, at mga katulad po ng mga ito. Tungkol sa mga bagay na ito ay pinagbabawal ko sa inyo, gaya ng ipinagbabawal ko sa mga nakaraang panahon.
So ang mga manghuhula po na tumatangkilik sa mga espiritu ng kadiliman ay hindi po makakatulong sa atin sa ating paglalakbay sa buhay na may kabanalan. Sa halip po, ang simbahan ay nag-aanyaya po sa atin na magsaliksik ng mga paraan ng pananampalataya na nagtututok po sa Diyos at iwasan po ang anumang gawain na maglalayo sa atin sa kanyang liwanag. Well, sa kabila po ng mga hula at prediksyon ng mga manghuhula, ang pinakamahalaga po ay ang patuloy po na pagtangkilik sa Diyos at ang pagninilay ng kanyang kalooban sa ating buhay. Ang mga turo po ng Biblia at ng Simbahang Katolika, again, no, ay nagtuturo po na sa gitna po ng mga pagsubok at kalamidad, ang Diyos ang ating tunay na tagapagtanggol at tagapagbigay ng lakas. Ang mga prediksyon po na puno ng takot at pangamba ay hindi po ang sagot sa atin, no, sa ating mga katanungan, kundi ang ating pananampalataya sa Diyos at ang pagyakap sa kanyang plano ang magbibigay po ng tunay na kapayapaan sa ating mga puso. Malinaw po yan na sinasabi, no, sa Matthew chapter 6 verse 34. Ito po ay itinuro ng ating Panginoong Hesukristo. Sinasabi niya, kaya't huwag kayong mag-alala tungkol sa bukas, sapagkat ang bukas ay mag-alala na para sa sarili nitong mga bagay. Ang bawat araw ay may sariling problema. So ang mensahe po ng Diyos ay malinaw. Huwag mag-alala o mangamba tungkol po sa hinaharap. Binibigay niya sa atin ang bawat araw upang magtiwala at maglingkod sa Kanya. At sa pamamagitan po ng ating pananampalataya, tayo ay magtatagumpay laban sa anumang pagsubok na dumadating. So ayan po ka-curious, no? Ang pagtutol ng simbahan sa mga hula at prediksyon ay hindi po nangangahulugang pagtanggi sa tunay na pagninilay tungkol po sa hinaharap, kundi isa rin pong paalala na ang tunay na kaalaman tungkol sa ating kapalaran ay nasa kamay lamang ng Diyos. So mga manghuhula po at ang kanilang mga pahayag ay madalas na nagdudulot lamang po ng takot at pagkabahala na siyang nagpapahina po sa ating tiwala sa Diyos. Tandaan po natin ito, ang third eye at ang iba pang mga okultismo ay hindi po mula sa Diyos at nararapat na iwasan upang hindi maligaw ang ating pananaw sa buhay. Sa kabila po ng lahat na ito, ang Diyos po ay nananatiling kasama natin at sa Kanya lamang po tayo dapat magtiwala. Ang pananampalataya, panalangin at pagkakaisa sa Diyos at sa kapwa ay magdadala po sa atin ng tunay na kapayapaan at tagumpay sa buhay. So ayan po ka-curious, sa huli, no, ang mga hula ay mga babala lamang. Ngunit ang pinakamahalaga po ay ang ating pananampalataya at paghahanda. So huwag po tayong matakot sa mga hula, no? Bagkus magdasal po tayo at maghanda sa lahat ng posibilidad. Ang simbahan at ang Biblia po ay nagtuturo sa atin ang pag-asa at ang pananampalataya ay nagmumula sa Diyos lamang. So kaya't anuman po ang mangyari sa 2025 ngayong taon, hindi tayo nag-iisa at sa tulong po ng Diyos, malalampasan natin ang lahat ng pagsubok. So God bless po sa ating lahat.